Isa itong kulto. Yan siguro yung gustong marinig ng mga tao na hindi naniniwala or hindi naiintindihan yung mga sinasabi ko. Karamihan sa mga tao nga na nagsasabi ng kulto ay hindi siguro nila alam kung ano talaga ang ibig sabihin ng kulto. Or yung naibigay kasing ibig sabihin or meaning ng mga tao sa kulto ay talagang masama lang palagi. Tapos pag may nakita lang sila na medyo kakaiba na gawain or spiritual na labas sa kung ano yung natanggap nila bilang totoo, sasabihin lang nila bastang kulto. Kasi iba kaysa doon sa mga pinaniniwalaan nila at wala silang panahon o pasensya para mag-imbestiga kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng mga ginagawa ng tao na kakaiba sa kung ano yung pinaniniwalaan nila. Mas madali kasi, di ba, mag-label ka na na maghusga lang, kulto, ah, masama yan, ah, hindi yan yung dapat. Hindi mo pa nga naimbestigahan ng mabuti kung ano ba talaga yung ginagawa ng tao. Ang ibig sabihin naman talaga ng kulto, kung titingnan mo sa diksyonaryo, ay isang grupo na may isang pinaniniwalaan or iba ang paniniwala kaysa doon sa mga tinatanggap sa karamihan. O di kaya isang grupo lang talaga na mas maliit na may sariling mga paniniwala. Pero ano nga ba ang nagpapakulto sa isang kulto? Dahil ba sa nakikita nating pananamit? Dahil ba labas ito sa mga relihiyon? Kasi yung mga relihiyon, di ba, yun yung mga malalaki ng grupo na mas matagal na sila na-establish or nataguyod. Pero lahat ng mga yan, ng mga relihiyon sa una pang panahon, ay kulto din naman kasi sila yung maliliit na mga grupo, kaya tinatawag din silang kulto. At ganyan lang talaga siguro yung mga tao, basta may kakaiba ay tatawagin lang kulto. Lalo yung mga tao na hindi naman bukas sa kanilang isipan para mag-unawa sa kung ano yung kakaiba or bago na nakikita nila sa paligid nila. Pero hindi naman porke nakakaiba ay masama na. Wala naman akong ginagawa na pagpatay sa mga tao, di kaya panggagahasa o paglalandi. Hindi rin ako nagnanakaw. Nagtuturo pa rin ako ng magandang mga bagay o moralidad na kailangan natin magpakabuti bilang mga tao, magrespeto sa ating mga kapwa, magmahal sa Diyos at tanggalin yung mga bisyo natin sa katawan. Isaayos natin yung isipan natin at lahat ng mga iba-ibang aspeto sa ating buhay para maging matiwasay tayo sa ating sarili, sa ating pamilya, sa ating lipunan at sa Diyos. Ang mga tao na nag-iisip na masama yung mga kulto ay siguro nakakita na sila or nakaisip, naka-imagine na merong mga tao kasi na pumapatay ng mga tao, yun yung mga human sacrifice na syempre masama gawin kasi pinapatay mo nga yung kapwa mong tao, pinapahirapan mo, tinatakot mo. Pero hindi naman yun yung ginagawa namin dito. Nagtuturo kami sa mga tao nga para mag-improve sa lahat ng mga aspeto papuntang langit. At hindi nga ako nagsasabi na para lang ito sa isang relihiyon, kundi para sa lahat ng mga tao at hindi ko kayo kino-convert para ibahin nyo yung mga religions nyo para mapunta doon sa religion or sa kulto ko. Hindi nga ako nagsasabi na gano'n eh. Welcome nga ang lahat ng tao kahit ano yung religion mo eh. Hindi nga natin pinag-uusapan kung ano yung religion dito eh. Ang importante lang ay kapwa kang tao na gustong matuto sa kung ano ang spiritual na katotohanan. Tinatanggap ko kung halimbawa yan ang sasabihin ng mga tao na kulto ako, pero sa sarili kong kahulugan na pare, cool ito. Gets mo ba? Cool to. Anyway, nagbibiro lang ako dyan sa ganyan mga kapatid para lang makita na sinasakyan ko yung mga sinasabi ng mga tao pero hindi naman yung sa ibig talaga nilang sabihin na masama. Tinransform ko lang mula negatibo para maging positibo at pinamahagi ko sa inyo sa pamamagitan ng paraan ng pagsasalita ko kung ano yung klase ng enerhiya na nandito nga sa grupo na ito na tinataguyod ko sa pagsasalita ko dito sa Eric Roxas Life Coaching Services. Kung kulto man tayo, ay ang focus natin ay ang pangkalahatang self-improvement papuntang langit. So, anong masama doon? Walang masama dyan. Kahit anong gagawin natin, basta medyo kakaiba, tapos ambisyoso kasi meron kang gagawin na hindi pa ginagawa ng iba or kung ginagawa ng iba ay gagawin mo sa sarili mong paraan. Kaya hindi ko talaga masisisi yung mga tao na mag-iisip na kakaiba kasi kakaiba naman talaga eh. Pero kung mabuti or masama, ayan nga yung gusto kong itanong sa inyo kung ano ba yung nakikita nyo dito sa page na ito. Ano ba yung mga katuruan ko sa mga tao? Meron ba akong sinasabi na patayin nyo yung mga kapwa nyong tao? O magnakaw kayo? O di kaya magsinungaling kayo? Or magsamba kayo ng satanas? Wala akong sinasabi na ganyan na iniisip ng mga tao kapag kulto ang sinabing salita. Madali lang magsabi ng mga salita. At marami nga na may mas magandang salita silang ginagamit pero kung titingnan mo kung ano yung mga ginagawa nila, ay sila yung karapat-dapat tawaging mga kulto sa masamang paraan kasi gumagawa sila ng mga masasama. Pero marunong sila magtago. Merong mga ganong klaseng mga organisasyon sa mundo sa ngayon at ang masasabi ko mga kapatid ay hindi ako nabibilang sa kanila. Mag-ingat tayo mga kapatid kasi meron talagang mga grupo dito sa mundo na masasama ang ginagawa na karapat-dapat lang na mag-isip ng ganyan ang mga tao. Pero mag-obserba kayo ng mabuti at gamit nga yung free third eye meditation na tinuturo ko ay malalaman nyo kung ano talaga ang enerhiya na nasa ilalim ng mga grupo na tinitingnan natin. Para makahusga kayo ng mabuti sa mga spiritual na grupo or mga tao, gawain, ay dapat buksan nyo ang inyong sariling mga spiritual na pananaw para kayo ang makahusga. Yan ang medyo mahirap kasi para nga makakuha tayo ng ganyang malinaw na spiritual na pananaw ay kailangan natin talagang linisin ang ating mga sarili mula sa lahat ng mga bisyo at mga kasalanan para maging sapat ang ating enerhiya na maging malakas yung mga spiritual nating pananaw at maliwanagan tayo sa kung ano yung pagtingin sa mga bagay. Mapapanaginipan natin o di kaya papasok sa mga vision, sa mga meditation natin sa kung ano ang katotohanan sa mga grupo at sa mga tao, lalo na kung ang Usapan dito ay spiritual. Binahagi ko lang sa inyo to para mas mag-ingat nga kayo na meron talagang mga kulto na dapat lang ay pagkaingatan kasi meron talaga silang masamang ginagawa. Pero magugulat ka na yung mga grupo na yon ay hindi nila tinatawag ang sarili nilang kulto at hindi rin inaakala ng mga tao na kulto sila kasi magaling sila magtago. So para nga ay makaingat tayo sa mga ganyan mga kapatid, sana ay magsikap tayo na buksan ang ating mga spiritual na pananaw. Huwag kayong magtiwala lang basta-basta at mag-imbestiga kayo, buksan nyo yung mga spiritual nyong pananaw bago kayo pumasok sa isang grupo at basahin nyo na mabuti yung mga patakaran sa grupo at yung pinapagawa sa inyo bago kayo sumali. Huwag lang kayo mabulag sa dahil maraming sumali dyan o ano ba. Tingnan nyo na mabuti kasi meron talagang mga kulto dito ayon sa mga iniisip na masama ng mga tao. Buksan natin ang ating mga spiritual na pananaw at para matulungan nga kayo dito ay gumawa ako ng free gabay sa Third Eye Meditation na isang course. Click mo ang link sa post description para sa free gabay sa Third Eye Meditation na ito. Buksan natin ang ating mga spiritual na pananaw para malaman natin kung sino ba talaga ang nagsasabi ng totoo at sino ang nagsisinungaling. Click mo ang link sa post description para sa free Third Eye Meditation. Salamat po at God bless.